Ang lakas ng ulan. Maraming naliligong bata sa aming harapan. Kasi ay maraming tubig dito sa aming harapan sa daan kapag malakas ang ulan. Yan o, may nagdi-deliver pa ng tubig sa kapitbahay. Yan yung mga naliligo sa aming harap bahay. Mas malakas kanina. Di ko na videohan yung mas malakas na ulan. Ngayon ko lang naisipan na mag-video. Hmm. Kapag malakas ang ulan, may tubig dito sa aming gawing harapan, hanggang sa aming harapan ng bahay. Ito po ang aming harapan ng bahay. Ngunit kapag tag-ulan din, marami din naglalaro na bata sa ulanan. Ayan, nangagpapaulan sila. Masaya sila nagtatampisaw. Yan po. Masaya ang mga bata. Yan po guys. Oh, dito. Kanina nandito silang mga ibang bata. Nalipat na sila dun. Doon po sa gawi doon, hindi matubig. Dito lang yung malalim ang tubig sa gawi namin. O, yan po ba guys. Yan po ang nakikita dito sa aming harapan ng bahay kapag malakas ang ulan. Mga dalawang oras, huhupa na din po iyan. Kasi huminto na din po ang ulan, oh. Pero malulam pa. Yan po guys.
Ayan po. Sige po, ako na po magpapaalam. Ipinakita ko lamang sa inyo ang aming harapan ng bahay kapag lumakas ang ulan. Ayan po. Maraming salamat po. Paalam. Huminto na po ang ulan. Matubig pa po. Ilan-ilan na lamang naglalaro dito sa kabila. Ayan na po. Halos si ilan na lang ang naglalaro. Kasi wala nang ulan. Pag lumakas po uli yan, lalaro na naman sila. Eh kaso eh, ala na, medyo lumilinaw na ang kalangitan. Dito na lang ang maulap, doon ay malinaw na. Malinaw na, yon. Ngunit ang tubig dito sa amin ay malabo po. Malabo po yan. Sanay na lang po yung mga naglalarong bata. Ako na yung nagpaalam kanina, ngunit dinagdagan ko yung video ko. Pinabot ko ng tatlong minuto. Kaya nag-video ako muli. Ayan po. Maigsi po kasi kanina ang aking video. Okay po. Muli, paalam po.